Wag. Wag.
Huwag.
Wag. Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mga nagsiganap: Noli Bisislao alias Batang Cavite, Rojan Fernandez alias Baymax T V, Roland Rojas alias Ising ng Magsaysay, Judel Rabila alias Batang Cosplas, Joseph Sidayaw alias ng Batang Marikina, Eduardo Estillo alias Mister Suave, Rolando Pahantoy alias Buis Toyo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito, tiga ano kasi, taga Jimmy Cavite yan, malupit yan. Marami ng bulang binutas yan. Yan, so okay na yan. Ayun, ayos, ganda oh. Butas-butas. Butas-butas siya kay, butas-butas siya kay Noli. May pulso yan si Noli. May pangamay yan si Noli, may pulso yan eh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Butas-butas siya kay Noli, yan yan. Ah, pwede na yan, yan, pwede na yan. Okay na yan, okay na yan.
Ikaw lang naman mahilig sumabit eh.
Ang bola mo na dyan, Dan. Suporta lang. Pampaganda lang naman yan eh.
Loli, put, ano puta niya, puro kali oh.
Ah, puro ka lang tayo eh.
Ikaw lang lagi naman gagamit yan dito eh.
Hindi, wala. Pag wala dito, si Nino Lin, hindi naghahawak ng bola.
Ah, oh, hindi ano.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Ah, alam ko nga.
Kagaya kanina, hindi siya nagawak. Hindi na bola.
Oo.
Wala, siyempre wala siya dito eh.
Pag wala kayo. Pag wala kayo. Ay, pag wala kayo. Pag wala kami pala. Tama ko kanina.
Ganda oh, ganda na ano. Ay, durog yan kay Tonton. Butas-butas siya kay Tonton. Magaling yan eh. Tiga Bicol niya si Tonton eh.
Yan yung marka ng kuha ng kabataan ko.
Oh, ah, lupit yan uli. Hindi basta-basta yan uli. Oh, dating gangster yan eh. Oh. <laughs>
Sira ulo. Sa atin, sa atin lang to. Bola lang yan.
Marami sa akin nga kinuha sa kapitbahay yan eh.
Gago tangan.
Oh, sa trobo yan uli, hindi basta-basta. Dating gangster yan. Tumino lang yan eh.
Marka ng kabataan ko. Kala ko nga basag ito eh.
Ano, shout out yan. Kaway-kaway muna oh. So yan mga kamaster, ah, shooting sila.
Tira na! Ako! Nakatira na! Magkano ba? Tira na! Ako! Nakatira na! Magkano ba? Ay, yung talis mga Ay! Yung talis mga Okay lang yan. An. Ina, mga na. Ay, kampe yung kampe ko. Kampe.
Wala na akong gupit eh.
Pabaon.
Bawal daw? Bawal daw, bunti. Bawal daw. Bawal daw, bunti.
Oh my God! Wow!